Linya!
Christmas tree!
Kahit saan, pwede kang makakita ng art. Talasan nyo lang ang inyong paningin at imahinasyon. Kagaya ng gagawin natin ngayon, pwede kang gumawa ng drawing mula sa pirma ng iyong kaibigan. Handa ka na ba?
Sino ako?
Ikaw!
Bakit?
Gagawa ka ng drawing mula sa aking pirma.
Uy, Robert, pumunta lang ako dito para bisitahin ka. Alis na ako.
Hindi. Teka, maupo ka lang dyan.
Oh, Anong gagawin natin?
At magpipirma ka lang.
Ah, pirma lang ba? Ah, okay.
Oo, kayang-kaya mo yan. Yan.
Okay.
To, at kayo rin sa bahay, gumawa kayo ng pirma. Magsusulat lang kayo ng inyong pangalan. Yan. At ngayon, makikipagpalit tayo ng pirma
Aha.
at titingnan natin kung meron tayong makitang drawing mula sa pirma. Okay, Cheche?
Wow! Ano kayang gagawin ko dito?
Wow!
Okay.
Siguro mga... So ito ang first artwork ni Cheche Lazaro, the artist. Para sa'yo. Merry Christmas, Cheche!
Ay, cute naman. Tingnan mo, nawala na yung aking pirma. Naging Christmas tree. Ganda, oh. Galing ni Kuya Robert, ano?
Kapag ibebenta ko to, siguro mga $56 million.
Haha, in coins. <laughs>